Hello guys, uh, for this vlog, um, nandito tayo ngayon sa, saan to? Dito banda sa may P I C C, sa Folk Arts Theater. Uh, papakita ko lang sa inyo guys, yung, yung sobrang luma na siya, na sayang yung place kasi ayan siya oh, sobrang luma na talaga siya na hindi na siya mapapakinabangan. Ayan, yung ito yung banda sa ayan. Maganda kasi dito guys kasi ano, dito ako nagja-jogging pagka minsan sa gabi, pag hapon na, or madalas sa morning. Ngayon is hapon. Ayan, dito kami. Ayan, maganda kasi yung lugar. Kumbaga tahimik siya. Ayan, ayan yung sa Folk Arts Theater na luma na siya, as in ano na siya sa loob, yung parang marami na siyang multo. Ayan. Kasi yung banda doon, pupunta na kami doon sa may bago, papuntang ano na, doon sa may dagat. Ayan. Diretso lang kasi yun doon guys, sa may dagat. Tapos, ayun. Tapos, ba maganda kasi yung place dito. Tapos nakikita dito yung Sofitel. Ayan yung Sofitel na hotel na magsasara na rin yan. Ayan. Tapos, basta maraming nagja-jogging dito guys, kahit gabi na. Marami dito pumupunta para lang mag-jogging. Kasi maganda yung lugar, tahimik siya. Ayan. Ayan na yung dito na kami sa may dagat. Ayan. Tapos, doon kasi sa kabila, doon sa may, nung minsan pumunta kami doon, doon sa may North Harbor, doon sa maraming mga yate. Ayan. Dito naman to sa kabila, sa may Gloria Maris. Hindi masyado makikita yung ano, yung sunset kasi maano siya, yung, yung cloudy, ganon. Tapos, ayun.
Nung dati, dito kami pumupunta lagi, lalo sa morning. Tas meron dyan kasi yung bangka dati na yung magbabayad ka ng siguro before, ah, fifty pesos. Tapos ano, yung sasakay ka, tapos yung ipapasyal ka sa buong dagat na yan. As in maganda pa yung dagat na yan. Wala yung mga ganyang may mga harang-harang na yan. Yan. Ngayon kasi parang ano na eh, parang magulo na yung dagat. Marami na siyang mga nakaharang. Ay no, wala yung mga ganyan dati. As in talagang pagkasasakay ka dun sa parang bangka na yun, is dadalhin ka dun hanggang dun sa may ano, dun sa may Corregidor, hanggang Cavite. Yun, dadalhin ka doon, nakasakay ka dun sa bangka na yun. Tapos, ang ganda pa ng dagat na yan. Talaga. Wala kang makikitang may mga nakaharang-harang na mga kung ano-ano. Not like ngayon na hinaharangan na siya. Marami na siyang nakaharang niyan. Kasi, alam mo yun guys, yun na yun kasi yung doon banda sa part na yun, makikita niyo mamaya. Tinambakan na siya. As in, marami nang nakatambak na hindi natin masasabi na siguro in five years yung dagat na yan is lupa na rin yan. Makikita mo nun guys, mamaya guys, ah, papakita ko po sa inyo na talagang wala, kawawa na yung dagat. Iyan yung restaurant dati na yung Gloria Maris. Wala na, nagsara na yan. Close na siya. Ang sabi is government na raw yung may-ari niyan. At ang likod niyan is yung talagang dagat siya before, ha? Dagat talaga siya. Pero ngayon is in marami na siyang nakatambak. Ayan guys, yan. Papakita ko sa inyo guys, dagat yan. As in dagat yan. Ngayon, tingnan nyo. Ang dami nang nakatambak. Ayan o, nakatambak siya. Buhangin. Ang dami dagat tinatambakan. Ayan o, papakita ko. Ayan, diba? Dagat, ang dami nang nakatambak, diba? Ayan. Siguro mga five years pa, mall na naman yan. Mall na naman yan, yung ano na yan, yung area na yan. Ang dami nang nakatambak talaga. Iyan yung building na, iyan yung ano na yun, yung sa kabilang, sa bandang left. Yan yung Gloria Maris Restaurant na lagi kami dyan dati pag may birthday, pag may ano, kasi along, ano kasi siya, makikita mo is dagat. Maganda ang ambience kasi pagka yung Pag may okasyon, dyan kami, buffet. Ayan, tapos ngayon wala na. Ang dami nang nakatambak na kung ano-ano sa dagat. Tapos magiging lupa pa siya. Yung dagat na yan is magiging lupa na talaga siya. Hintayin na lang natin na ilang taon pa. Yan o, ang dami nang nakatambak, diga. Ayan, diba guys? Ayan o. Oh, diba? Dagat yan, pero ang daming nakatambak. Oh. Hi, Lolo! Ayun siya guys, sa labas kasi ng Gloria Maris. Ayun yung Gloria Maris. Meron dito yung, dati ang ganda dito. Maraming mga, mga ganyan. Na, may mga crocodiles. Basta yung mga sa mga reptiles na, sa mga reptiles na mga ano, like ganyan kay Lolong, crocodile, yan. Tapos dito guys, ang ganda dito before. Talagang as in pwedeng, yung mga bata pwedeng maglaro dito. Ang ganda-ganda. Ngayon wala na, ang pangit na tingnan. Ayan. Parang na siyang ano, parang inabandona na talaga siya ng ano, not like before na talagang maganda dito, lalo pagka sa morning kasi ang daming tao, ang daming nagpapasyal na yung mga elders na mga nagpapaaraw doon sa may dagat, mga babies dito talaga before, siguro mga back to two thousand five, mga ganon. Mm, sayang yung ano, yung ayan, yan yung ano na yun, is yung Gloria Maris yan, dun sa loob. Pagka diretso mo yun, pagka nasa loob, kitang-kita mo yung buong karagatan ng Manila Bay. Pero ngayon wala na. Ang likod niyan is nakatambak na. Ang dami nang nakatambak. Ayan. Ito yung sa paligid niya, sa labas. Ayan. Pabalik na kami doon guys. Sa ano, dito dapat naglalaro. Ang daming naglalaro dito, lalo sa morning na mga tennis, mga badminton, lahat dito. Dito si Chinchin nagwo-walling. Dito kasi is free, walang bayad. Kahit mag-walling ka ng mag-walling dyan, walang bayad yan. Kaya dyan si Chinchin nag-walling talaga. Dyan siya nagpa-practice, dyan siya, ano. Ayan. Maganda, maganda dito. Pagka, lalo pag sa hapon, gusto mo lang mag-jogging, gusto mong mamasyal, na tahimik. Thank you guys. Thank you guys for watching.